Ng enrollment para po sa ilan na di mo pa namamalayan, bay pasokan na. Kaya man nagbabala ang grupong Ecowaste Coalition sa pagbili ng crayons. Base kasi sa kanilang pagsusuri, may mataas na mercury content ang ilan sa mga ibinebentang Crayola sa merkado. Darito ang report.
Mga crayons ang nagbibigay kulay sa mga munting obra ng ating mga anak. Pero nagbabala ang grupong Ecowaste Coalition na may mga crayons na nasa merkado na may mataas na mercury content. Sa mga nabili ng grupo na crayon set sa Divisoria, halos lahat ay lagpas sa allowable limit na 20 parts per million na mercury content. Maging ang mga may label na non-toxic, bagsak sa pagsusuri ng grupo.
Ang mercury kasi ay isang neurotoxin. Ibig sabihin, inaatake nito ang utak ng tao na makakalanghap nito, makakakain at magkakaroon ng exposure.
Maging ang mga metal na nagkakabit sa mga lapis at pambura, nakitaan rin ng mataas na mercury content. Nababahala ang grupo dahil ito pa naman ang madalas kagat-kagatin ng mga bata.
Merong mga ilang lapis na merong taglay na mercury. Ang pagkakaiba lang, mababa ito, hindi siya lagpas dun sa Philippine National Standards natin. Pero ganun pa man, meron siyang mercury na dapat wala talaga, kahit na 0.1 nga lang eh, dapat wala talagang mercury, lalo na kung produktong pambata na ginagamit sa eskwela.
Payo ng grupo, bantayan ang mga bata habang gumagamit ng crayons. Huwag rin hayaang kagatin ng mga bata ang mga crayons o ang lapis. At kung tapos ng mag-drawing, maghugas ng kamay. Para sa Unang Balita, Micaela Papa reporting.